Okay, so ito na nga yung last day namin at kakatapos na naligo. Ayan si Mami Rose. So nagpre-prepare lang kami kasi ngayon ang uwian namin mga kamusta, no? Pero sinusulit pa rin ng tropa. Ay, bibidyo sila. Ay, nakapagligpit na ako, no? Ayan, no? At uh, magkakarga na lang tayo. Ayan. So ligpit lang tayo mga kamusta. Then kita-kita tayo sa mga pupuntahan natin pa ngayon. Okay, so naka-ready na nga kami pauwi mga kamusta, no? So yung mga tropa nagre-ready na doon. Yung uh, dalawang sasakyan, tapos to si Cyro nandun. So punta na tayo, kita-kita tayo sa Vizcaya, pero dadaan pa tayo sa bilihan ng dried fish kay uh, Kamasta Makasinag. Kalimutan yung pangalan. Pero yung mga followers natin, solid followers natin na taga Dinadiawan na nagbebenta ng dried fish, puntahan natin at hanapin nyo sila kapag pupunta kayo dito, no? Diretso tayo dito. At uh, bili muna tayo ng dried fish. Ate, hindi na kita mahanap. Dito na. Halika na. Ingat po. Opo, ayan na si ate. Ah. Sige po. Saan na yung pwesto nila? Ayun. Ayun. Hello po. Ayan, no?
Ah, bumalik tayo dito. La Kamasta. Ayan, Family Makasinag. Hello po. Ayan o si ate oh. <laughs> Oh, diba? So, oo.
Kanyang vlog.
Oh, nagtatago eh.
Ano lang ayan?
Ayan si Mother.
Ala, seven hundred lang.
Yung mga solid follower natin dito sa, uh, sa Dinadiawan. Ayan, shout out.
Dadamihan mo po ng bigay ng sticker sa akin, ah.
<laughs> Ba't parang wala si...
Nasa Maynila po sila, pauwi pa lang po sila bukas.
Kaya pala, wala, pasa, walang, walang boses. Naubos ang boses ko ng dalawang araw.
Huwag mo naman itutok sa akin yun, sir.
Walang boses eh.
Eh, di sindate tatay, yan naman tayo.
Ayan. So, bili muna tayo dito kay Kamasta. Diba?
Andagatan?
O kaya, wala akong bariya.
Kamasta, para wala sila.
one hundred.
Oh, wala si Kuya. Ayan, oh. May pag-giveaway pa talaga tayo. <laughs> Thank you, thank you so much. Kay Kamasta, kay Kuya. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan, oh. Dahil wala sila. Shout na lang natin sila, no? Thank you so much. Ah, mami, ah.
May darating pa si darating. May discount daw po. May
Tata, one hundred. Wait lang.
may discount. May freebies.
May freebies po.
Kamasta din yan. Hello. Palitan mo kumpara naman.
Hindi ko nabitinda.
Saka yan. Awanan ng dugo.
Ah, tinututok naman ni
Thank you.
Madam kakaiba yung
Kuya. Ay, ata!
Pagkagaling na gumatanda.
Oh, yung ating pinakapoging driver. Kay Sila. Ayan, para makita ni
Dito yung pakasing kayo niya madinakita. Namin na ng maraming tao. <laughs> Oh, sige.
Sige po, sige po.
Ayan, marami tayo. Tara!
Tanggalin na mga!
Hey!
Oh, may giveaway na yan.
Eh.
Video ka, sa ka, sige.
Oh, sige.
One, two, three.
Ayan, so dito tayo ngayon sa Dinadiawan mga kamusta na. So kasama na natin si uh, Kamasta.
Ate B.
Ayan, si Ate Bing mga kamusta na. So bili na kayo dito sa kanya ng dried fish.
Bili na po kayo, mura lang!
<laughs>
Hey!
Ito, my free.
Yes!
Water man ito, water.
Forty, forty.
Sige po, sige po Ate Bing. Sige po.
Ate, hindi yung ano lang, malilit lang.
Punta na ako kami. At itong mga to, susunod na. Sige po.
twenty-five?
Okay, let's go. Okay, so let's go. Thank you so much po. Ayan, kahit alin dito mga kamusta, pwede kayong bumili mga kamusta na. Ayan, no. Kay, uh, anong pangalan dito, mami? Nakalimutan ko na. <laughs> Oo, kay Nanay Shoni. So, bili rin ka dito ng isda. Okay, so biyahe ng tropa mga kamusta na. So, samahan nyo kami. Kaya antayin lang natin yung L three na. Dito muna tayo. Saglit lang. Antayin lang natin yung L three.
Ay, ho.
May bibigay lang ako dito sa mga ka. Ayan, so daan muna tayo.
Ano to? Anong salita niya?
Ayan. Ay, ta.
Paano, paano sabihin magkano to? How much? How much?
Ma manukas jay. Ha?
Hindi po namin alam na ng
<laughs> Hindi nila alam. Ayan, so kunin lang natin yung bigas dito. Papamigay natin. War di bagas? Di bagas.
Oh, may sasabay ito.
Iwar di bagas ma. Ilocano.
Sige, sige daw.
Aan asar na ito ti mabalin ti ara.
Ay, atangay.
Esta ki paborito mo sila.
Paborit ka na, oh.
Manang. Kaya ti bagas.
Oo, matlata sir.
Mga yab ka ti kakadwam at damat di basit nga bagas ijay na itad ko. Agala kayo ti pagikkan nyo, dori basit lang ang sinay.
Ang tabingay-bingayan ta.
Kan. Bingay-bingayan tayo. Ito na eh.
Ate, ito ang mga babae nga pala.
Ilagay nyo doon oh. Doon oh. Ta itakal-takalin natin.
Ay, sa father ba, oh? Papa. Daddy. Ah, papa na ka na video. Bati ka na siguro na rin. Ate ka roto na eh.
Oh. Sige.
Kuya pa, ay ate papa nun eh. Si Mano.
Diba, itaw mo dyan ito yung anak.
Panganay na.
Yes.
Kakaroon.
Iya,
Banong na eh, bati ka nung to ay.
Oh. Bati.
Oh, sabo.
Oh. Bati ka na.
Ah, yung okay yan.
Tampan ko ba yun?
Eh,
Hmm.
Thank you, sir.
Ga, manong, may kan.
Oh, sikat, manong.
Ba?
Ay, tabado mo.
Manong. Ay,
Ay, ni Manong nga.
Johnny ito.
Manong, saka-saka kami na.
Kan, bato.
Eh,
Ito ba ko na?
Wen, mabalin.
Mabalin.
Basta dapagikan.
Ay, pila ka no.
Ah, di ba na, boss? Boss, di ba na?
Ah, duwa
Picturean lang tayo, picturean.
Ay, no, kagpila no.
Ah.
Ay, no.
Kang kautan.
Ay, dagita best mo, no.
Magan, magan, magan.
Ayun na, nong. Kunin mo ngayon ang lagayan nila.
Ay, ay, labam na kita.
Yung yellow, dito.
Natama po na.
Ay, balik Uray.
Baliktadam, baliktadam. Yanagan mo.
Ikatin na daw.
Rex, ano gwapo magayang nagan mo.
Eh, dapur na.
Gini ko na eh.
Stay sa sama di kontrabida di kini kwa ni.
Ilode. Ano iso na? Mana dito?
Oh, sir, wala akong taga-balasang ko.
Um,
Uy, balasang ka nun eh.
May balasang ka nun eh.
Ada aday balasang yut oy.
Niloading na na ko, siyempre.
Ah, ah, da asawa na di dyan, sir.
Ay da asawa na.
Ang dasal.
Sayang.
Tumangtanggap ka bita dyan, auntie.
Taga Amerika ka.
Daatin ka na.
Manong nga tawon nyo dito yan manang.
Ang dawagan na.
Awan pa'y talungan tawin ko, sir.
Kasa ay da ka mo.
Nay.
Hindi, kuya, doon ako sa kabila.
Pingat yata.
Pasama.
Punasan niyo na, nong.
Punasam.
Wala sa muna.
Adopay.
Punasan niyo na. Eh, bibigay niya doon ako sa nililigawan niya. Ano, ate, basa yung lagayan.
Oh, pinunasan na.
Na, ngayon pa, oh, din.
Banong, partakam.
Opo, sana nag-adjust. Kasi naman.
Dati baro.
Picture niya ito na. Picture ka no.
Namagang ginagan na ah. Yan.
Ah.
Alam
Inagan mo.
Kawis na bay.
ni, oy, sukat na yung bugata ko na.
Oo.
Dapay. Dapay.
Oy, kagpilan no.
Yan, mga lakay pay.
Ah.
Ate, magan. Magan.
Kaya sa atin nga piraso.
Adapay ka, adapay ka kita ni Jai. Yanagan mo manang.
Anita.
Balin, mabalin lat tamay.
Panda kami ni Jay Kapilya, sir.
Ay, nagkapilyada. Pang manupay nga pamilya data.
Dapay intimda, sir.
Inempay, sige raw.
Kumuha pa.
Yamanan.
Sir, salamat.
Sige. Tara, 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 tara. Let's go.
Ano lumagan, di pa tawad kami tao.
Wen, hala nga maminsan pay, ad-ado pay.
Bini.
Adapay, adapay, adapay dalaga mi, kaya. Ay, nasa diga lang ko ma. Gapo kami pa Vizcaya. Ah. Solano. Ah, say hi. Let's go. Okay, so dito muna tayo sa papasok ng Nagtipunan. O kaya Nagtipunan, mga kamusta no? Kakain muna tayo bago tayo dediretso ng biyahe. Diyan ka. Okay, so kain muna tayo mga kamusta no, bago tayo dediretsyong biyahe. Ay, yung mga guys na, ay! <clears throat>
Amo yun na, one by one.
Yan, sige, sige boys. Yan, yan.
Madi mapalin.
Ikaw kapig bigla, ikaw pa kita no.
Aji na, takot sa pa ginay.
Ah, yung pinakasimpleng, uh, pinakasimple pero tarantado. Ay hindi, <laughs> pinakamabait pala. <laughs> Gwapo. Ayan, so konting pahinga lang, then biyahe na kami ulit. Kasi saktong, ayan no, alas dose, mga kamusta. Okay, so konting pahinga mga kamusta at uh, diretso na tayo sa biyahe. Okay, so tara mga kamusta no, at kita-kita na tayo din sa Vizcaya. At uh, diretso na to biyahe natin na to. Let's go.